Tatay. Tay. Dasad dia. Oh, sikit ng daanan na. Ah, ito. Uy, boy. Ay. <laughs> Oh. Mm. Sige pre, tara, picture tayo sa taas. Picture picture tayo sa taas, no. Good luck. Good luck tayo. Pag ano, message message na lang tayo.
Malay mo, magkasabay ulit tayo ng ano.
Oo. Sige. Ah, Aris, eh, wala.
Christian ko.
Christian. Ah, Jeremian, Kalim, Emian, kung ano, palayaw ko Emian.
Malay mo, magkasabay ulit.
Oo. Ano, si share kasi ako eh. Ano tayo? Tara. Picture tayo sa taas.
Turn right to stay on Junction Taft, Oris, S M Policarpo, Arteche Road, then slide left onto Maharlika Highway.
Sige, doon. Tara. Ayun, shout out sa mga kasama ko nandito. Ah, kasama ko sila sa ano, sa doon kami nagkita-kita sa ano eh, sa sa Matnog, sa may ferry. Sa ano, ayun, Saint Ferry. Nagkita-kita yun oh. Andito, nandito na kami sa San Juanico Bridge. Ah, yun oh. Ito na ang pinakahintay namin lahat. Ah, sabi nga namin, bago matapos yung itong taon na to, ah, magkaroon na naman ng long ride. Ito na long ride na namin, Luso. Long ride oh. Yan, shout out kay Aris.
Shout out kay, kay Christian, yan oh, mga tropa ko yan. Mga kasama ko dito kami nagkita-kita. Ah, ano pa sila sa bato? Sa bato pa sila mag, ano, mag, sa bato pa sila bato. Yan oh. Sarap ng buhay. Sarap lang sa Juanico Bridge. Yan oh. Yun. Aris. Nice bro. Okay. Ngayon, kasi nandito ko sa Juanico Bridge, ah, sabi ko, picture tayo dito. Picture kami, picture. Picture kami dito, picture. Yan o, kasama natin dito. So, picture tayo, picture. Picture tayo. Sa cellphone mo. Di ko mo. Cellphone mo. Picture tayo, cellphone mo na lang.
Ay, cellphone ko?
Oh.
Sige.
Ano kasi, na, sa lalim. Ayan, nasa cellphone mo, nasa ilalim ba? Ito na lang. Ah, to.
Bye.
Okay, shout out sa mga tropa na. Pa-picture tayo. Pa-picture tayo. Excuse ma'am. Ma'am, pwede pa-picture kayo, ma'am. Kasi galing pa kasi Manila, ma'am. Maraming salamat po. Okay. Maraming salamat po, ma'am.
Isa rin, ma'am.
Mm. Yun oh, ayos.
Um, thank you, thank you. Ano, muna na ako. Sakit na yung tiyan ko eh. Oo. Gagalit ako eh. Eh, salamat din, no. Chat-chat na lang. Sige, okay. Oh, salamat. Okay. Yung mga lods, ah, ayun, iniwan ko na sila. Ah, sakit ng tiyan ko. Tak na yan. Eh. Aha. San Juanico Bridge, mga lods, ah, ilang, ilang beses na ito pinabalik-balikan dito, hindi nakakasawa. Itong pinagmamalaki ko. Ah, San Juanico Bridge, laang proud to be Waray nun. Okay. Ayan, lods, oh, ayan, oh. Woohoo. Okay. Ayan. San Juanico Bridge. Isang long ride naman dyan bago matapos yung taon. Welcome to Tacloban City. Para ako mga lods, ah, dito ako. Ay, bibigtahin ko lang dito. Dito ako dito. Walang tao dyan. Walang tao. Walang tao. Ano ito? Iba naman nga dam. Iba naman ini iba. Iba naman ini. Oops. Kailangan na Wilma. Ay puta gyud malalim. Oh. Kinano ini din eh. Kinano din nga dam ginano. Ginano din nga dam. Ginruba niyo, ginruba, ginruba niyo niya kalsada. Ah. Oops, oops. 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 Ginruba nila ang kalsada din eh. Oops. Ginruba nila ang kalsada. Bawal lumusot. Tangina. Gusto ko nang lumusot, bawal lumusot. Hmm. Ah.
Okay. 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 Hihi. Hihi. Ah. Ginaan ng kalsada, gingubo man niya ng kalsada.
Meters, turn left.
Oh. Okay, dito na sila. Dito ko, dito na ang mga magulang ko. Doon na, doon kami dati nakatira, ngayon dito na. Saan kaya sila dito? Saan kaya sila? Ayan, tatay. Tatay. Tay. Disa dia. Hmm. Ah. Oh, sikit ng daanan na. Ah, ito. Uy, boy. Ay. <laughs> Oh. Mm. Okay, may mga kindi magawangan eh. May mga kindi. Oo, may oh, aga para nakalakat. Ay.
Tangani kami dito, titilawakan kami. Yan, ora mo kakukunta di. Alas nuwebe pala, aday ra Inigo kuya. Sorry kay gid.
Aray.
Karin panguhagan din mga uniform, magmarala. Ay, ulit niya, nagtawagan na.